So yun po, update tayo ngayon sa ginagawa natin dito sa may Pidela, Plasang Luma. So yun po, nagpa-plastering si Tagalog dito po sa may ano natin, sa harapan, kung saan po yung pinaka-entrance natin. Dito po halos tapos na rin po yung pagpa-plastering. Ito na lang po sa kabila. Then naglalagay na rin po sila ng ating kisame. So kahapon po is binayaran na natin yung mga in-order natin spandrel, wall angle, tsaka po mga ano po, butterfly yung ginagamit natin sa pinakagitna niya. So yan po, bali nakalagay na po sila dito sa side na to. Ayan po, may kisame na tayo banda rito. Then dito po sa pinakalikuran natin, it's nag-start na rin po silang magplastering. Nandito po si Michael at saka si Kune. So ayan po, pinaplastering na nila itong ating likuran para po at least sa itong ating mga scaffolding na tinayo dito is pwede nang tanggalin once na natapos sila.
May talaga rin, Meng. Nagarin dutong.
So break time, break time. Coffee time. Okay, labas po tayo para makita natin yung ilalagay nila dito. So po, nakapag-start na sila dito sa kabila natin. Inuna po na natin yung pinakakisame. At least pag naglatag po sila ng bubong, kasi meron po tayo medyo mababa dito sa kabila na at least hindi na sila mahirapan maglagay. So po, nasa taas si Erok tsaka si Marton. Sila po yung naglalagay ng mga spandrel natin. So di susunod po nila bukas yun dito para po at least kung darating man yung yero. Nagpunta na po tayo kanina sa Friendship. Binayaran na natin yung order natin yero kasi kung sakasakali po mababa yung ano natin dito, mahirapan silang maglagay pag nakauna yung paglalagay ng yero. So yun po, nakaabang na rin yung ating linya ng aircon. Hanggang doon sa kabila po na linyahan na yung mga aircon natin. So yung kulay puti po dyan, dyan po ilalagay yung ano ng aircon natin. So yun po, break time na, coffee time.
<laughs> Coffee time tayo.
Pa, pag nakikita mo, mukha ba akong kape?
Gusto na naman magsabi-sabi na naman ako niyan.
<laughs> So po, kanina po galing tayo sa Friendship, umorder tayo, binayaran natin yung mga yerong in order natin. So sabi po nung hardware is mga target po nila hanggang Wednesday madideliver yung mga yerong in order natin. So ayan po, bali ang binabanatan po natin ngayon is plastering plus po yung paglalagay ng kisame natin. So ito po kasi in order natin kay Sir Edwin dito sa may Kakutod. Yung mga spandrel na pong yan sa kanya natin in order. Bali 170 po ang isa. So target po itong hanggang isang linggong ito matatapos po yung ating paglalagay ng kisame paikot.